Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Bakas sa mukha ng mga Persons Deprived of Liberty o P D L mula sa tatlong district jail sa Marinduque ang saya matapos nilang matanggap ang kanilang sahod sa ilalim ng Tulong Pangkabuhayan sa ating Disadvantaged Workers o TUPAD program kamakailan mula sa Department of Labor and Employment o DOLE Mimaropa sa pamamagitan ng Marinduque Provincial Office na siyang nangasiwa ng nasabing payout. Nasa labing walong P D L na benepisyaryo ng TUPAD mula sa Boac, Gasan at Santa Cruz District Jail ang nakatanggap matapos silang magtrabaho sa loob ng sampung araw sa huling buwan ng twenty twenty-four. Ginampanan nila ang pagtatrabaho bilang hardinero, paglikha ng compost pits, pagmementena ng mga pasilidad at pagsasaayos ng lugar ng mga bisita sa pi-, sa piitan at iba pang community improvement projects na kung saan ay tumanggap ang bawat isa ng three thousand nine hundred fifty pesos. Samantala, ilan sa mga naturang benepisyaryo ay nakatakda ng lumaya anumang oras na siyang magagamit nila ang pera sa kanilang pinaghirapan sa pagsisimula ng kanilang pagbabagong buhay. Sa pamamagitan ng programang TUPAD ng DOLE, ang mga P D L ay nabigyan ng pagkakataon na magamit ang kanilang natutunan para sa malayang paghahanap buhay. Ito rin ang daan upang maging makabuluhan ang mga oportunidad na naghihintay hanggang sa sila ay lumaya. At yan kasamang Ariel ang mga balita sa oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nag-ulit ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,